Cynthia?
Vincent! Hi! Fancy meeting you here! Just... <laughs> Hi! Mabuti naman naalala mo pa ako. Eh, syempre, off namin, eh di medyo pumasyal muna kami.
Siyempre. Doon din ba siya nagtatrabaho sa amo mo?
Ha? Ha? Oo! May din siya.
May?
May ka, di ba? Di ba? <laughs> Ay, oo nga pala. Vincent, si Pinky. Pinky, si Vincent.
Hello, Pinky.
Hi, Vincent!
Ah, maupo muna kayo.
Hmm? Ah, maupo. Pinky, mabuti pa kaya ikaw na lang ang maupo sa tabi ni Vincent. Mukha naman kasi sa titigan yung dalawa eh. Para bang bubuka ang langit at humahaluyak ang mga bulaklak.
Palabiro ka talaga, no?
Biro-biro kong tawanan, totohanan kong tamaan, Chos!
Ito pala tinatawag yung Cultural Center, ah. Metropolitan Museum at Educational Tour.
<laughs> Silvestre, sinusundan mo ba kami?
Eh, utos po ng dakila niyong kuya.
Sino naman siya? Driver niyo?
Si Bestre?
Ah?
Hindi! Tubero! <laughs> Oo, lagi nga nagda-dive yan sa Poso Negro eh.
Tubero?
Kaya tingnan mo, palaging bagong paligo.
Pambihira ka naman, iyayari mo ko eh. Kahit amoy mo to, mabango. Oh.
Sige na nga, mabango ka na nga. Matahimik ka lang. Ay, oo nga pala. Bestre si Pinky, yung bago nating maid.
Bagong maid?
Bago nating maid. Maid, di ba? Mm-hmm.
Ah, oh, bagong maid.
Oo. <laughs>
Sandali, sandali.
<laughs>
Baka gusto niyo ng sandwich, meron ako rito.
Maid?
Eh, hindi, hindi, hindi. Gusto niyo i-blow out ko kayo? Gusto niyo sa Vista Lorenzo, o kaya Cafe Adriatico, o kaya sa Aristocrat?
Ba? Teka, mahal dun ah.
Pasensya ka na, nagbibiro lang siya. Bago sweldo kasi eh.
Pinagpawisan tuloy ako, kala ko totoo na eh.
Di bale, ako na maglilibre sa inyo sa coffee shop sa tabi. Sandali ah. Chang,
Hoy! Cynthia ang pangalan ko!
pareho rin yung pinaganda mo pa eh.
<laughs>
Eh ano naman kadramahan yung ginawa niyong dalawa?
Huwag ka nang maingay. May crush kasi si Pinky kay Vincent.
Huh.
Kaya pinagbigyan ko na at pinaglalapit ko silang dalawa. Diba?
Ah. <clears throat> Paano naman ako?
Mm-hmm.
Kailan mo na mabubuksan ang langit para sa akin?
Hmm? <laughs> Pag tumilaok na ang mga aso at tumahol na ang mga manok. <laughs>
Alam mo, ang pangarap ko ngayon sa buhay ay yung makatapos ng pag-aaral at magkaroon ng magandang trabaho. Nang sa ganun, matulungan ko nanay ko. At siguro later on, tsaka na ako mag-aasawa.
Nang mayaman?
Hindi, yung simpleng babae lang katulad mo. Mabait. Pareho mo.
Huh?
Masipag. Gaya mo. At yung marunong maglaba, magluto, at maglinis. Tulad mo.
<laughs> Sana nga ano, kaya lang, hindi ba katulong ang hinahanap mo?
Eh, hindi naman.
Pinaglihi ka siguro sa langaw, ano?
Bakit?
Kasi ang kamay mo eh, kung saan-saan dumadapo.
Ha?
<laughs>
Eh, paano naman? Nakakapanggigil ang mga pyesa ng katawan mo. Lalo na ang kamay mo. Ang sarap amuyin. Ang sarap pisilin.
Hoy, hindi pakpak ng manok yung kamay ko at baka mamaya sinasakmal mo na yan, ha?
Eh, Cynthia, kailan naman ako makakaskor?
Ha?
Ibig ko sabihin eh,
Ano yung mm-mm?
Welding to welding.
Ah! <laughs> You want to kiss me? Ay, gusto ko rin yun eh. Kaya lang, gusto ko yung binibigla ba ako? Yung bang pag hinalikan ako, yung madiin na madiin.
Ah, expert ako dyan.
Talaga?
Oo.
Kaya lang, tingin ka muna doon kasi magfa-freshen up pa ako eh.
Okay.
Okay? Okay.
Bumigay din.
Okay! Come on, baby! I'm ready! <laughs> Nalango ka? Yan ang bagay sa'yo!
Bakit nasama mo tumingin? Type mo ako, no? Hindi. Hindi? Galing ah. Oh. Lahat ng lalaki dito! Lahat ng babae! Dito! Dali, dali! Bagay yung para kay mga pagong! Man, countryman, give me five! Oh, yeah! Where you from, man?
Tundo.
Tundo? Tundo pala itong hype nito. Stop speak English! Tagalog! Galing ah. Ikaw! Ano ka? Anak ng araw, no?
What?
Wat-wating ko mukha mo eh. Oh, alis, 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 alis! Dun, dun, dun! Sino ba matapang dito? Ha? Huwag mo hawakan mo. Ah. <laughs> Ay. Kapatid mo si Tao Laban, no? <laughs> Macho. <laughs> Uwi na ako. Ah!
Sakit, sir.
Matapang ka kasi.
Sino kayo? At ano kailangan nyo?
Sir na lang tanong mo.
Ano itatanong mo?
Oh, ano? Oh.
Itatanong ko lang sana kung naghugas tatay mo. O baka gusto mong pasabugin ko yung hasang mo.
Hindi ho, sir.
Mga kaibigan, may nahanap kami isang babaeng nawawala mula pa sa kanyang kamusmusan. Ito ang babaeng yon.
Yeah. Oh, sir. Yeah. Ooh. Oh, daan mo na, sir. Nang makapag-midnight snack naman tayo sa aking poolside.
Poolside.
Yes, <laughs> sir.
Saka na, pagyari ng swimming pool mo, umpisa mo na ng paghuhukay.
Okay, sige. Bye.
Okay, man.
All right, yes. <laughs>
One more time.
Adios, senor.
Blackjack.
Yo, what's happening? Ah! Ah! Nakakasakit ka na, ah.
Nakakasakit? Huh? Papatayin kita. Alam mong masama kaming kalaban, Blackjack. Ayaw namin ang dino-double cross.
Hindi ko kayo din double cross. Nakikisakay lang ako, no? Oras na malaman ko yung babaeng hinahanap nyo, ititimple ko kagad sa inyo. No problem, man.
Siguraduhin mo lang, dahil kung hindi, isisimento ka namin sa loob ng drum.
Siguruhin nyo rin na special yung sementong gagamitin nyo sa akin.
Mr. Juan de la Cruz. Good morning.
Morning. <laughs>
Ako ang guardian angel mo. Nagre-report sa'yo.
Guardian Angel. Guardian Angel ka? Sige nga, pakita nga ng himala.
Kayo talaga mga tao, pagtungkol sa Diyos, humingi pa kayo ng himala. Pero pag si Satanas naman, tanggap lang kayo ng tanggap.
Bakit? Hindi mo kasi kaya. Kasi peke ka.
Ah, peke ha?
<laughs>
Malay ko kung tinodo mo lang yung aircon. Tsaka kung yan lang ipapakita mo, hindi mo ako makukumbinsi. Kaya ko rin yan eh. Okay. Oh. <laughs> Ha?
Tapos ka na? Ito ang panoorin mo. One.
Whisper with wings. <laughs> Daddy!
Oh, ano nangyayari sa'yo? Napapano ka?
Kuya, bakit?
Ano nangyayari sa'yo?
Doon sa kwarto ko may...
Paro-paro!
Eh.
Ilang syllables ba?
Dalawa.
Langaw?
Eh.
Huwag mo sabihin, Anghel.
Good answer. Yun! <laughs>
Puro kakalokohan na.
Totoo, Dad. Nandun nga sa kwarto ko eh.
Anghel.
Kahit tignan nyo pa, nandun talaga eh.
O, tingnan nga natin yan.
Dad. Ay, ano?
Nasaan?
Kanina nandyan eh. Di ba?
Eh.
Pero Dad, talagang merong anghel kanina dyan eh.
Baka demonyo yung nakita mo. Ano?
Dad, hindi. Kahit tanong niyo pa kay Jen, matitino yung barkada namin, di ba?
Eh, Dad, alam ko yung barkada namin matitino yun. Ewan ko lang dyan kay Kuya.
Salamat.
Kay matino, hindi ang barkada mo. Tigilan mo yan. Walang maituturong mabuti sa iyan. Ikaw itong nakakatanda dito sa mga kapatid mo eh. Ikaw pang dapat binibigyan mo ng magandang ehemplo itong mga ito.
Isa pang pagkakamali nyo, hindi na ako babalik!